Dahil nga palagi na kami nagbabaon ng pagkain at gusto namin ay mainit pa yung kinakain namin. Buti na lang talaga napadaan itong lunchbox na to sa FYP ko. Talaga namang masasabi ko wari na sulit na sulit ito dahil nga stainless steel na rin ito at leak proof na rin siya. May free na rin nga pala siya na bag insulation. Perfect na perfect dito sa baon kong bulalo. Tinry ko na rin nga siya agad-agad kung leak proof nga at totoo ang chismis, leak proof talaga. Buti na lang talaga napadaan ito sa FYP ko dahil nga pag kami kumakain, nagbabaon sa umaga ay gusto ko talaga mainit pa rin yung kakainin ko sa tanghali. Nasa 250 pesos ko nga lang pala ito nabili, dalawang peraso na siya tapos may free bag na rin siya. O diba, sulit na sulit, leak proof na rin nga pala ito kasi 304 stainless steel na rin siya. At ang maganda pa dito ay microwavable na rin nga pala ito. Perfect na perfect sa mga student na kagaya ko or sa mga nagtatrabaho na nagbabaon sa umaga tapos sa tanghali kakainin ay mainit pa. Nasa yellow basket na yung